Nasa showroom po tayo ng Kia Clark. At yan po ang Kia Stonic one point four L X A T. Ang haba ng kotse po ay four point one meter. Tapos may ano siya, width na one point seven three five at may height na one point five three three. Ayan po, kulay blue ang ating uh, pinapanood ngayon. Tapos may wheelbase siya na two point five seven zero. Tapos may minimum ground clearance siya na one eighty-five. Tapos minimum turning radius niya po ay five point five. Fuel capacity niya ay forty-three liters. Yan po yung dimension ng ating Kia Stonic one point four L X A T. Ito naman po yung mga drivetrain niya at chassis. Yung transmission niya po ay six-speed automatic. Yung steering niya ay motor-driven power steering. Yung drivetrain niya naman po ay front-wheel drive. Tapos yung mga brakes niya, front, brakes front, disc brake na po siya. Tapos sa brakes sa likod o rear ay drum. Sa M T tsaka sa A T. Tapos sa E X disc, both, uh, rear and, uh, front. Tapos ang suspension front natin ay M C Perstan strut and stabilizer. Suspension rear naman po ay coupled torsion beam axle. Tapos may wheel type siya na sixteen inches alloy. Tire, tire size niya naman po ay one ninety-five sixty R sixteen. Spare tire, alam mo naman po yung donut ay temporary steel. Yan po. Tapos sa exterior naman po niya ay he-, may headlamps na projection type halogen. Tapos ang position lamp niya ay front fog lamps. Tapos naman front and rear B bumpers, standard lang po. At yung skid plate ay standard front and rear. Tapos yung exterior rear view mirrors, body color, electric adjustable. Yung turn signal indicators naman niya ay fender.
Tapos, uh, antenna niya ay fin type. Roof rail naman ay standard. Front windshield wipers intermittent. Radiator grille black. Beltline molding black. Body color, outside door handles. Rear window defogger standard. Rear spoiler standard din po. High mount stop lamp integrated in rear spoiler. Rear combination lamp standard lang. Sa interior naman po ay standard lang. Instrument tachometer standard, instrument rheostat standard. Tapos yung instrument multifunction display niya, uh, three point five inches T F T L C D. Driver passenger sun visor with passenger side vanity. Ayan po, kung gusto niyo magpaganda, eh, pwede rin yung side vanity niya. Tapos interior rear view mirror, day and night. Tapos sa roof room lamp, standard, dashboard trim black, inside door handles standard, three spoke polyurethane. Uh, tapos steering wheel column, manual tilt, steering wheel controls, audio and Bluetooth hands-free. Gear shift knob, polyurethane po, parking handbrake, parking brake, handbrake, power windows standard, power door lock standard, remote keyless entry standard folding. Tapos glove box naman standard din, power outlet at console, cup holders, front console, dalawang piraso, bottle holders, apat at doors. Ayan po, mga ka-Snag Me, huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe. Tapos uh, sa seats naman, material, uh, cover niya ay cloth. Tapos front driver recline and slide, passenger recline and slide. Second row, sixty forty full flat folding. Yan naman po, ma mafo-fold nyo lahat ang second row. Yan po. Tapos head restraints front, up, down. Seating capacity, lima. Maluwag na po siya. Actually, uh, kami po ay apat. Maluwag na maluwag. Good for, uh, you know, family of uh, four or five. Tapos luggage compartment standard, luggage capacity B D A behind second row three hundred twenty-five. Tapos infotainment naman po, may audio system tayo, eight inches touchscreen, A M F M radio, M P three, U S B port. Connectivity, may Bluetooth handsfree, Apple CarPlay at Android Auto. Speakers, four plus two tweeters. Ayan po, sa safety naman, may airbags tayo, driver and front passenger, anti-lock, uh, system, standard electronic stability control, uh, Wala po siya. Mm, tapos hill start assist, control H, uh, wala naman. Anti-theft uh, system. Ayun, standard lang. Wala rin. Seatbelt front, three P T uh, E L R with dual pretensioner, dalawang piraso. Seatbelt second row, three point E L R with pretensioner, dalawang piraso. two point static, tsaka isa. Tapos ISOFIX child anchor standard, child lock standard. Ayan po. Yung engine naman po, uh, sa ating uh, engine and transmission, uh, displacement niya ay one three six eight. Tapos transmission, uh, sa six speed, automatic C V V T. Uh, ang Kappa, ang ano natin, ang engine and transmission, Kappa one point four dual C V V T. Tapos displacement niya one three six eight, six, six speed automatic, maximum power one thousand over six thousand R P M yun, no? P S over R P M. Tapos maximum torque one three two over uh, ano, uh, four thousand. Ayan po. Yung wheel, sixteen uh, inch alloy wheel. Ayan po mga ka-Snag Me, huwag niyo pong kalimutang uh, mag-like and subscribe sa ating video kung nagugustuhan niyo po itong uh, pag-feature natin sa ating uh, family car uh, na Kia Stonic. Ito po ay model twenty twenty-three. Ayan po, hanggang ngayon eh uh, ninanamnam pa natin ang features ng exterior ng Kia Stonic natin. Ayan, kulay blue ang ating piniling tignan. Actually, ito, meron ding red. Ayan, L X eighty rin yun po. Ayan po yung mga specs ng ating uh, Kia Stonic. Uh, L X eighty, uh, twenty, hindi twenty twenty-two, twenty twenty-three po siya. Sorry ha, twenty twenty-three na po yan. Tapos, ayan po, ang ganda ng uh, grill sa front grill. Tapos, bagong-bago yung uh, logo ng Kia. Uh, actually, gusto ko yung bagong logo ng Kia ngayon. Ayan. Ayan, Stonic. Ito, magandang, maganda tong red. Kung, kung talagang, ano, uh, gusto ko rin tong red na to eh. Ayan, di ba? Napakaganda niya. Ayan po, tingnan nyo naman yung likod at uh, gandang-ganda yung ano niya, yung stylish na stylish. Kaya Stonic po daw yan. Icon, stylish icon. Ayan po.
Tamang-tama yung laki niya for family of four, yung nag-start. Ayan po, tinitignan ng ating chikiting. Ayan po yung blue. At ito po yung nakuha natin, yung puti. Uh, mas nagustuhan ko po yung puti kasi uh, classic siyang tignan at medyo mas malaki siyang tignan pag puti. Ayan po, naiuwi na natin ang ating Kia Stonic. Kung nagustuhan nyo po, mag-comment lang po kayo, mag-subscribe sa ating Snag Me uh, YouTube channel. Sa susunod po ay ipipicture natin at itest drive po natin ang ating unit. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe kung gusto niyo pong makita yung test drive natin next video. At kung around na uh, Clark or sa Angeles or sa Pampanga po kayo, mag-comment din po kayo kung uh, para may refer ko po kayo kung gusto niyo kumuha ng Kia Stonic o kahit anong model ng Kia uh, sa mga mababait na staff ng Kia Clark. Maraming salamat po sa mababait na staff ng Kia Clark. Hanggang sa muli, kita-kita tayo sa test drive. Thank you po!